Trabaho, hobby, at sideline, pagsabay-sabayin natin yan. I mean, sa isang video, syempre hindi natin kayang pagsabay-sabay yan, eh. Isa lang ang katawan natin. At mahirap yon. Well, una, syempre magre-report tayo sa trabaho at konting hocus-pocus sa pagbubulate. Ganun lang kadali yun. After a long day of work, syempre uwi na tayo at may oras pa para sa hobby natin. Mangingisda talaga ako dati nung bata pa ako. Sumasama ako sa tatay ko. Naglalambat ako, naalala ko yon. Nakakamiss nga yung mga panahong yon. At ngayong may trabaho na tayo, hindi ko na magawa yon at hindi na ako makasama. So ngayon, ginawa ko na lang siyang hobby. At ito, nagsiset up na tayo. Kayo guys, ano yung mga hobby ninyo? Share nyo naman. Lagay nyo sa comment kung ano yung mga hobby ninyo. Ako kasi ganito lang. Konting hagis lang, tanggal ng kate. Tapos, uwi na. Masiro man, okay lang. Kasi sanay naman na ako. Ganyan ang mga anglers. Pero madalas may huli pa rin ako. Pero kapag maliliit, pinapakawalan ko. Siyempre, para dumami pa. Pero kapag mga ganito, tiki, hindi ko siya pinapakawalan. Nagdo-dominate kasi siya sa spot ng mga anglers. Dapat i-balance.
Hindi ko siya iuwi pero hindi ko siya bubuhay.
Alam nyo ba kung ano yung mga exciting part sa pagiging anglers? Yung kapag nakakahuli ka, nakakagulat, nakaka-excite. Tapos kapag naiangat mo na yung isda, syempre, ang sarap sa pakiramdam. Fulfillment ba? Sarap kaya sa pakiramdam nun. Try nyo. Itong isa na to. Papakawalan ko to kasi maliit pa siya masyado. Malay nyo, babae siya at may mga itlog. Magpaparami pa yan para pagbalik ko, may mahuhuli pa ako.
Araw pa kita kain, boy.
Di ba? Advance ako mag-isip. After one to two hours, syempre, prepare na tayo sa ating sideline. Magre-referee ulit ako eh. Dagdag kita ba? May matututunan ka na, experience, at syempre, may income pa. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan doble o triple pa ang dapat kitain mo. Syempre, kailangan yun. Wala nga palang maghahawak ng aking camera, kaya nilagay ko lang dyan sa harap. Bahala na siya mag-record. So start na ng game natin para matapos na agad. Ang part two nga pala ako sa game na yan.
Plus five, Jumbo Days, pasok na. San Francisco, Legazpi, Valenzuela, Alejandrino, De Leon. At Panganiban sa L C S Jurado, Bagsi, Andaya, Bonbon, tsaka dito, Reyes. Jumbo between Towering Alejandrino and Towering Reyes. Pass the ball back to Reyes. Now on to Andaya. Andaya.
At yan, may natagahawak na tayo ng ating camera. So shoutout sa'yo, Kuyang Bilog. At shoutout din sa manok ng kapitbahay namin. Sumasabay sa voice over ko. <laughs> Tumatiming pa nga. Second half na. Konting oras na lang, konting takbo na lang, matatapos na rin ang game.
Foul.
At yun, natapos na nga ang game. So kamayan na nga sila. Siyempre may matatalo at mananalo. Ganun naman talaga ang basketball. Kaya nga sinasabi nilang bilog ang bola. Minsan panalo, minsan talo rin. Hanggang dito na lang. Susunod ulit. Peace!